Hi.
Hello.
Sa pangalan po ng dakilang Panginoon Jesucristo, isang mapagpalang hapon sa bawat isa sa atin. Dito po tayo sa pagpapatuloy ng Ebanghelyo na binibigyan po natin ng buhay ang mga sitas na nakatakda sa bawat linggo na yun ay araw ng pagsamba na ginagawa natin sa templo. Kumbaga, panibago na naman topic. Siguro yung at present last week, makaka-relate doon. Na importante yung linggo na dapat hindi ka mag-absent. Ngayon, nandito tayo bago na naman topic. Ngayon, meron pa tayong isang aralin. Sabi po sa gawa ng mga apostol. Ito pong gawa ng mga apostol, nung bago pa lang akong naging ebanghelyo, sabi sa akin, challenge. Sino nagsulat ng gawa? Sabi ko, si San Pablo. Mali pala. Ang sabi, basahin mo sa gawa one one at ganun din Lucas one one. Yung pala, ang nagsulat pala ng gawa ay si San Lucas. Hindi naman pala si San Pablo. Kasi sabi dito, sa, i-relate natin na para maintindihan. Sa gawa one one, ang unang kasaysayan na ginawa ko, O Teopilo, ay tungkol sa lahat ng pinasimulang ginawa at itinuro ni Jesus. Parang liham ito na ipin, ibinigay kay, kay Teopilo. Ibig sabihin, nagsasalita yung nasa gawa na mayroon na siyang unang ginawang sulat. Ano naman yung nakalagay sa Lucas? Sabi sa Lucas, uh, Kapitulo uno, nandito na pala sa uno hanggang tres. Yamang marami ang nagpilit mag-ayos ng isang kasaysayan noong mga bagay na naganap sa gitna natin, alinsunod sa ipinatalo sa atin nilang buhat sa pasimula, ay mga saksing nangakakakita at mga ministro ng salita. Ay minagaling ko naman, pagkasiyasat ng lubos ng pangyayari ng lahat ng mga bagay mula sa ng una, na isulat sa inyong sunod-sunod kagalang-galang na Teopilo. Ito pala yung unang sulat niya. Ngayon, yung sa Luca, ay sa Gawa, ito yung pangalawang libro niya na sinulat ngayon ni San Lucas.
Kaya po, si San Lucas ang nagbigay ng kasaysayan ng mga gawa ng mga apostol. Mula nang ang ating dakilang Panginoon umakyat sa langit hanggang sa yung mga ministeryo na ng labing dalawang alagad ang ginagawa nila. Nung bumaba yung Espiritu Santo, nandun sila sa isang silid at nabahagi sa labing dalawa, lahat sila ay nagsitanggap at doon nagsalita na ng iba-ibang wika at nagpahayag na ng salita ng Diyos. Kumbaga wala na silang takot sa pangangaral ng salita ng Diyos. Dahil ito na yung nagpalakas ng loob nila. Sa totoo lang po, pinanghinaan ng loob ang mga alagad ng ating dakilang Panginoon. Dahil po, hindi pa ga araw-araw silang magkakasama ng ating dakilang Panginoon. Pero nung hinuli yung sinunggaban ng mga Pariseo at matatanda ng bayan, ang ating dakilang Panginoon, yung pastor sa kanila, nangaligaw sila lahat. Nagkandawala-wala sila. Pero nung bumaba ang Espiritu Santo sa kanila, ito na po yung nagpalakas loob para sila naman ay mangaral ng salita ng Diyos. Kaya sabi po dito sa gawa na nasaksihan ngayon ni San Lucas, na sinasabi ngayon ni Apostol Pablo. Sabi ganito, at tumindig si Pablo sa gitna ng Areopago na sinabi. Ito na yung, pama, eh, kumbaga ito yung panahon na, kasi kinorner nila si San Pablo at inaakusan dahil dadalhin siya sa Roma. Pero ngayon, nagbigay muna ng privilege speech ngayon si San Pablo. Kayong mga lalaking taga-Atenas, sa lahat ng mga bagay ay napapansin kong kayo'y lubhang relihiyoso. Sapagkat sa aking pagdaraan ay sa pagmamasid ng mga bagay na inyong sinasamba, ay nakasumpong din naman ako ng isang dambana na may sulat na ganito, sa isang Diyos na hindi kilala, yaon ngang inyong sinasamba sa hindi pagkakilala, siya ang sa inyo'y ibinabalita ko. Na kumbaga, lahat naman ng tao, lalong-lalo na itong sa Atenas, kumbaga nasa labas na ito ng, ng Huda o ng Israel. Habang nangangaral sila ng salita ng Diyos, parang mayroong isang grupo doon ng mga relihiyoso, pero ang kanilang dambana may nakasulat sa isang Diyos na hindi kilala. Kahit dito sa Pilipinas, meron din yan. Merong sinasamba ang mga ninuno natin na mga tinatawag na anito. Pero hindi nila kilala ang Diyos.
Kaya katulad din yan ng nangyari dito sa Pilipinas. Ang pagiging relihiyoso nila, kumbaga, ginagawa nila yung matuwid, yung masama, iniiwasan nila. At meron silang mga panata na kanilang ginagawa, na kapag may lumalabag, meron namang pinaparusahan. At kapag sumusunod, binibigyan naman ng mga kumbaga, katungkulan para makaganap ayon sa kanilang mga pagsamba o pagiging relihiyoso. Pero dito po, nung matagpuan ni Apostol Pablo na ang Diyos na kanilang sinisilbihan o sinasamba ay hindi nila kilala, ipinakilala ngayon ni Apostol Pablo. Sabi dito ni Apostol Pablo, ang Diyos na gumawa ng sanglibutan at ng lahat ng mga bagay na naririto, siya, palibasa'y Panginoon ng langit at ng lupa, ay hindi tumatahan sa mga templong ginawa ng mga kamay. Kumbaga, binibigyan ng buhay ni Apostol Pablo na ang Diyos ay hindi po pala nananahan sa isang templo. Kaya pa, kahit pala hindi pala tayo dito matakot, kahit pala tumaas yung tubig dito. Dahil ang Diyos hindi naman nandito sa templo, kundi sa bawat tao na pumupunta dito, doon po nananahan ang Diyos. Bakit po? Dahil kung titingnan natin, ang templo wala namang buhay. Maliban na kung may tao nandiyan naglilinis, nagpapahalaga, o kaya inaayos ang kalagayan, yun magkakaroon siya ng buhay. Pero kung pababayaan siya, magiging useless po. Ibig sabihin, nananahan ang Diyos talaga sa bawat tao na pinangungunahan niya para alagaan ang templo. Bakit po? Para meron tayong masisilungan na hindi tayo mauulanan, maambunan, para hindi tayo lamigin, para may dingding. Yan po ang magiging kalagayan ng templo. Kaya po, sabi dito, ni hindi rin naman pinaglilingkuran siya ng mga kamay ng mga tao, na para bagang siya ay nangangailangan ng anumang bagay, yamang siya rin ang nagbibigay sa lahat ng bagay at ng hininga at ng lahat ng mga bagay. Sa makatuwid, ang Panginoong Diyos hindi po nangangailangan na paglingkuran natin. Dahil sa Kanya nga po lahat ng galing. Kumbaga, ang ating mga ginagawa ngayon o mga mabubuting gawa, nagiging resulta na lang ng pananampalataya na kung papaano natin kinilala ang Diyos.
Tama yung sinabi kanina ni Brad. Upang ay kayo'y nangaligtas hindi sa pamamagitan ng mga mabubuting gawa upang walang sinuman ang magmalaki. Totoo po. Dahil po halimbawa, ako ika nga, araw-araw ako naglimos. Nakapagpatayo pa ako ng templo. Marami akong na-invite para maging member. Hindi po yung batayan, yung maraming kang nagawa. Kundi yung isang beses ka lang nakarinig ng salita ng Diyos at tinanggap mo siya at naghikayat ka na. Ibig sabihin, resulta na lang pala yung mabubuting gawa, depende doon sa pangunguna ng Diyos sa bawat isa sa atin. Kaya, hindi po basihan na ma- yung marami kang accomplishment o marami kang nagawa sa buong maghapon o sa buong, buong panahon man ng buhay. Kundi, lahat ng yan ay ipagkakatiwala na lang natin sa Diyos sapagkat ang reward po yan hindi ngayon para tayo nag-iipon na ng kayamanan sa langit. Lahat ng ginagawa natin, recorded lahat yan. Pero kung halimbawa, kagaya ng naging aralin ka, kahapon, tungkol sa paglilimos. Kapag naglilimos ka, halimbawa, isang mabuting gawa ang paglimos. Kapag hawak mo pa ang ipanglilimos mo, nasa iyo pang pag-aari, ikaw ang nagmamanage. Once na binitawan mo na yung binigay mo na sa iyong kapwa, wala ka nang pananagutan doon. Gumawa, gumawa ka na ng mabuting bagay sa kanya, nag-impok ka na ng kayamanan sa langit. Lalo na kung wala siyang kanti na ibinalik sa iyo. Ibig sabihin, wala ka nang pakialam sa kanya. Kung ibili man niya ng alak o ibili niya man niya ng sigarilyo, wala ka nang pakialam. Kasalanan niya na rin yun. Pero kapag halimbawa, napansin pa natin yung ginawa niya, hinatulan natin siya. Kaya, kumbaga, kapag hawak mo, sa'yo pa. Kapag binigay mo, hindi na sa'yo. Dahil binigay mo na nga eh. Nasa kanya nang, siya naman ang may pananagutan na sa Diyos. Dahil mabuti yung bagay na ginawa mo, hindi niya pinahalagahan. Siya na yung may problema. Ganun po yun sa paglilimos. Isa po yan mabuting gawa. Kaya po, sa kalagayan ng tao, hindi po ang Diyos ang mapagkailangan, kundi tayo po ang mapagkailangan. Nasa Diyos na ang lahat ng bagay. Kung alalahanin natin, bago nilikha ang tao, lahat ng pangangailangan ng tao iprinuvide na ng Diyos.
Mga kahoy o mga bunga ng kahoy, mga hayop, pati yung langis na sinisipsip ngayon sa ilalim ng lupa, mga compost yan ng mga sinaunang mga, mga buhay na hayop na mga malalaki noong panahon para lamang merong sisipsipin dyan sa ilalim ng lupa. Plinano lahat yan ng Diyos. Kaya ang Diyos provider. Tayo naman receiver. Yun lamang yung pamamaraan ng pagtanggap natin kung paano natin siya minamanage. Nakapagpaginhawa ba tayo ng kapwa natin? Nakapagpagaan ba tayo ng pamumuhay ng kapwa natin? Yun na po yung resulta ng mga mabubuting gawa ng pagkakilala natin sa Diyos. Importante po yun. Pero hindi po dapat ipagmalaki yung maraming accomplishment. Pwede siguro sa karunungan sanlibutan, lahat i-record mo yan, idikit mo lahat yan ng diploma dyan na accomplishment mo pwede. Pero sa Diyos po, hindi. May tamang panahon ng paghihiganti o ganti ang Diyos sa makatuwid sa kanyang pagbabalik sa huling panahon. Sabi dito, at ginawa niya sa isa ang bawat bansa ng mga tao upang magsipanahan sa balat ng buong lupa, na tinakda ang kanilang talagang ayos ng mga kapanahunan at ng mga hangganan ng kanilang tahanan. Kaya po, kumbaga, ito pong mga kalagayan natin ngayon, na pinagsama-sama yan, lahat naman ng mga Pilipino dito, lahat naman ng mga iba-ibang lahi, mga Hapon, mga ganun. Itinama lahat ng Diyos. Kumbaga, plinano niya po yan. May mga hangganan din siya. Iba-ibang lahi, lipi, o kaya iba-ibang wika, pero po lahat ng yan, isinaayos lahat ng Diyos. Yun po ang pagkakagawa ng Diyos. Upang kanilang hanapin ang Diyos, baka sakaling maapuhap nila siya at siya'y masumpungan, bagaman hindi siya malayo sa bawat isa sa atin. Sa totoo lang po, ang Diyos hindi siya malayo sa atin. Na sinasabi noong unang panahon, nung nasa ilalim pa tayo ng impluwensya ng Katolisismo, na ang Diyos ika nga nandun sa Roma. Hindi po. Ang Diyos nariyan lang. Sabi nga, hanapin muna ninyo ang kanyang kaharian at ang kanyang katwiran. Paano natin mahahanap? Sa pamamagitan ng pagtanggap ng salita ng Diyos. Kapag nakilala natin, tinanggap natin, At inilagay natin ang ating sarili sa pamumuhay na nasa katotohanan o katwiran at nangunguna siya sa buhay natin, ibig sabihin nasumpungan na natin ang kanyang kaharian. Kumbaga, tayo po, meron tayong pagpapahalaga sa sarili natin, nagmamanage tayo ng sarili natin. Ang tinatawag dun, my will, sarili kong kalooban. Pwede akong magdesisyon pumunta ganun bukas, doon ako, makalawa, doon ako pupunta, sa linggo magsisimba ako. Desisyon natin yun. Yun ang tinatawag na my will. Pero yung His will, ito na po, naman po yung kahit maulan, kapag linggo, di bali wala yung ulan, makapunta ka lang ng templo. Kahit pagod na pagod ka na may pumatok sa bahay mo, hihingi ng tulong, naging mahabagin ka, ibig sabihin niyan, His will, kalooban po yan ng Diyos. Dahil, kung titignan natin, ano bakit ka pagigising yan? Ibalay mo pala, eh, hindi naman pala tunay na naman humihingi ng tulong yun. I-criminal pala yung kumakatok. Pero kung kalooban ng Diyos, gigising ka. Halimbawa, marunong ka manggamot, gisingin ka ng alauna ng madaling araw, babangon ka. Dahil sa tinatawag na pag-ibig o paglilingkod, kalooban pa rin yun ng Diyos. Pero kung kalooban natin, halimbawa linggo, hindi ako pupunta, walang gas. Kalooban natin yung nasunod. Bakit? Yung bang motor magsisimba rin, di iwanan mo yung motor na yun, mag-commute ka. Ang mahalaga doon, nandito ka, nakapakinig ng salita ng Diyos. Yun po yung tinatawag na His will, kalooban niya. Kaya po, minsan po ang tao, doon po nalilito. Nagiging relihiyoso. Ano ba, gabi-gabi ka nananalangin. Gabi-gabi ka nag, nagbabasa ng banal na kasulatan. O nakikinig ka ng ebanghelyo. Pero makikita mo po yung kung totoo ba ang pagiging relihiyoso. Kasi po, nakikita yun sa gawa. Halimbawa, madasalin ka nga, palagi kang nasa simbahan, magkamali ka lang, namumura ka na. O kaya, nililibak mo yung kapitbahay mo. Ibig sabihin, nasaan yung pagiging relihiyoso doon? Useless. Kaya ang pagiging relihiyoso, nag-iingat ng kanyang sarili, kinikilala ang kanyang gawa kung ikapapahamak ba niya o hindi. Ibig sabihin, mayroon na siyang pangunawa sa kanyang sarili. Yun na po yung tinatawag na kaharian ng Diyos na nananahan sa buhay natin. Kaya sabi dito, hindi siya malayo. Nariyan lang siya.
Upang kanilang hanapin ang Diyos, baka sakaling maapuhat nila siya at siya'y masumpungan. Bagaman hindi siya malayo sa bawat isa sa atin. Nandyan lang siya. Kaya nga tayo nananalangin. Yung pamamaraan ng pananalangin, ito yung tayo yung nagsasalita, ang Diyos tagapakinig. Diyos ko po, sana po pagalingin na po ang karamdaman ko. Hindi ba nga tayo yung nagsasalita? E paano kung isang milyon o sampung milyon yung nananalangin na kasabay mo? Ikaw naman nasa kalagayan ng Diyos, mapapakinggan ka ba? E siyempre, bagabagin mo na husto, baka mapakinggan ka para mapansin ka. Kung siya'y nananahan sa, nandyan lang, nandito sa puso natin, madali po natin siyang matatanggap ang biyaya na hinihingi natin. Kaya sabi nga, hanapin muna ninyo ang kanyang kaharian at ang kanyang katwiran, at ang lahat ng bagay ay pawang idaragdag sa iyo. Kaya yung solusyon sa problema, yung kagalingan ng karamdaman, i-add na lang, dagdag na lang. Bonus na lang yan ng Diyos ang pagpapagaling ng karamdaman. Ang mahalaga, yung pagharian tayo sa ating puso ni Kristo. Yun po yung importante. Dapat makilala natin ang Diyos, kilala natin si Kristo. Kapag nanahan siya sa puso natin, kilala niya rin tayo. Mahirap yan sabihin natin, nangaral ka na kasama namin. Nagpagaling din naman kami na may karamdaman. Sabi, hindi ko kayo na nakikilala. Kaya dapat, dapat kilala rin tayo ni Kristo. Kung siya'y nananahan sa puso natin, kikilalanin niya ang pagkatao natin kung sino tayo. Kaya kung tayo'y mahabagin, pasalamat tayo dahil isang bagay na gawang mabuti ang pagiging mahabagin sa kapwa. Sabi pa dito, sapagkat sa Kanya tayo'y nangabubuhay. Ito po, siya, sa Kanya tayo kumukuha ng lakas ng hinihinga natin, yung oxygen na nilalanghap natin. Sapagkat sa Kanya tayo'y nangabubuhay at nagsisikilos. Sa Kanya tayo kumukuha ng lakas para makagawa ng isang bagay na mabuti. At mayroon tayong pagkatao. Ito yung pinak- pinakamaganda. Kung tayo po, tingnan natin sa salamin ang ating kalagayan. Tao nga ba yung nasa salamin na kaharap natin? May ugali ba siyang hindi tao? Kasi, kung halimbawa, Magsisi ngayon. Kinabukasan, babalik na naman sa dating gawi. Asal. Aso na matapos magsuka, kakainin uli. Pinatawad ka na ng Diyos. Tapos inulit mo na naman. Ibig sabihin, asal baboy. Matapos nalinisan, maglulublob na muli sa pusali. Huwag tayong maging ganon. Dahil kahit anong hingin natin sa Diyos, sabi niya, huwag ninyong ibigay ang anumang banal sa mga aso. Baka yurakan ng kanilang mga paa. Ito ano nga tayo magiging banal o kung hindi nga tayo karapat-dapat dahil sa gawi o ugali na ginagawa natin. Kaya nagiging sagabal po yun. Kapag tayo po ay hindi pinangungunahan ng Diyos. Sabi nga sa English, let's surrender ourselves to the Lord. Ito po yung importante. At mayroon tayong pagkatao. Totoo nga bang pagkatao? Na gaya naman ng sinabi ng ilan sa inyong sariling mga manunula, sapagkat tayo naman sa kaniyang lahi. Doon po natin mararamdaman kung lahi tayo ng Diyos, kung ang nasa puso natin, umiiral lahat, pag-ibig sa kapwa. Yaman tayo nga'y lahi ng Diyos, ay hindi marapat nating isipin na ang pagka-Diyos ay katulad ng ginto, o ng pilak, o ng bato, inukit ng kabihasnan at katalinuhan ng tao. Kung tayo po'y lahi ng Diyos, hindi dapat natin kilalanin ang Diyos na katulad lang ng isang rebulto. Sabi dito, katulad ng ginto, merong rebultong ginto, merong kahoy na pinap, kumbaga yung nasa labas niya, gold. Parang hinaplasan na lang ng gold o binalot ng ginto. Dapat ang pagkakilala natin sa Diyos ay hindi katulad ng ginto, o ng pilak, o ng bato na inukit ng kabihasnan. Kundi kilalanin natin ang Diyos bilang espiritu na hindi nakikita. Sapagkat kung titingnan natin, kung kikilalanin natin ang Diyos katulad ng isang bato, paano siya makakapanahan sa puso natin? Di wasak yung katawan natin. Pero kung siya yung espiritu, madali po siya makakapasok yan. Dahil ang Diyos ay espiritu.
Ang mga panahon ng kahangalan ay pinalipas nga na nga ng Diyos. Datapwat ngayon, ipinag-uutos niya sa mga tao na mangagsisi silang lahat sa lahat ng dako. Ito yung susi. Kapag ang tao may kasalanan, walang puwang ang Diyos para makapasok sa puso. Dahil magiging kaagaw niya yung kasalanan. Katulad yan ng isang sisidlan. Kapag may laman na yung tubig, kahit anong salin mo yan, aapaw lang yan. Tanggalan mo ng laman. Magsisi ka. Saka mo yan malalagyan ng tubig. Ibig sabihin, para makapenetrate ng todo ang Diyos sa buhay natin, magsisi tayo. Magbalik loob tayo. Ibig sabihin, mag-refresh tayo. O kaya, i-reformat natin ang ating pagkatao. Back to zero. Mula sa mababang kalagayan, ngayon, yung lahat ng mga kalooban ng Diyos, karunungan, kung may biyaya na tayo, lahat ng yan, lalabas na lang sa atin kung ano yung pamamaraan ng Diyos na meron na tayo dati bago pa niya tayo tinawag. Kaya po, magpasalamat po tayo sa Diyos. Kung sa oras na ito nandito tayo, nakapakinig ng Ebanghelyo, pahalagahan po natin yung kanyang aral. I-practice natin na manahan siya sa puso natin. Doon natin mararamdaman na ang Diyos pala ay hindi mapagkailangan. Tayo pala yung nangangailangan sa Diyos. Kaya, kung ang pagkakilala natin sa Diyos, hindi siya katulad ng ginto, pilak o bato, ibig sabihin, siya'y kilalanin natin sa kalagayang espiritu na pwedeng pumasok sa ating pagkatao. Hindi siya malayo, nandyan lang siya sa malapit. Madali lang po siyang tawagan. Lamang nasa atin kung tatawagan natin siya. Kaya po, kaya po, sa oras na ito, siguro mahaba ng ating oras. Hanggang dito na lang ang ating pakikibahagi. At kung ano man ang ating mga karaingan, kahilingan man sa Diyos, problema man yan, karamdaman, o ano mang hinihingi natin, ipagkatiwala natin lahat sa Diyos. Huwag nating madaliin. Dahil iba ang proseso ng tao sa proseso ng Diyos. Kung ta- siguro humihiling tayong gumaling agad ang karamdaman, kapag pinagaling kasi agad tayo, baka bukas balik na naman tayo sa dati nating gawin. May proseso para magkaroon tayo ng unawa, pahalagahan natin yung aral ng salita niya. Salamat po at magandang hapon sa bawat isa.